Sir, palimos po.
Ayop, man. Hoy, matandang dugyot. Ba't ka dito nanlilimos sa village namin, ha? Sino nagsabi na pwede ka mamalimos dito, ha? Umalis ka nga dito! Kakadiri ka tignan.
Pasensya na, sir. Nagpaalam po kay Kagawad Rodriguez na pansamantalang mamalimos ako dito. Ako lang po kasi nagtutustos sa sarili ko eh. Kaya pinayagan niya naman po ako, kaya dito po ako naglimos.
Alam mo, wala akong pakialam kung sino yung kagawad na kausap mo, ha? Kakadiri ka tignan dito sa lugar namin, alam mo ba yon? Ano na lang sasabihin ng mga bisita na pupunta dito, ha? Na nakakadiri naman yung lugar dito. May matandang kagaya mo na dugyot. Sa tingin mo ba, gagana pa sila pumunta dito? Naisip mo ba yun? O sadyang bobo ka lang talaga, kaya natural na sa'yo walang isip? Ano?
Sir, pakiusap. Bigyan niyo naman ako ng pagkakataong makapagpalimos dito. Wala po kasi akong saklay eh. Eh, umaasa lang po ako sa kakilala ko para makauwi ng bahay. Bigyan niyo na ako ng pagkakataon na kumita sa araw na to. Pakiusap, sir.
Teka, teka lang. So sinasabi mo, lumpo ka? Lumpo ka? Dumi-dumi mo pa naman. So sinasabi mo sa akin, hindi ka makakaalis agad dito. Ganon.
Opo, sir. Kasi umaasa lang ako sa kakilala ko para makarating sa lugar na ito at para rin makauwi sa bahay. Sige na, sir, parang awa niyo na. Pagbigyan niyo na ako makapaglimos dito. Nakiusap naman po ako kay Kagawad Rodriguez eh. Pinayagan niyo naman po ako.
Aba, hindi ko na problema yon, tanda. Ano, ako pa mag-iisip ng paraan kung sino maghahatid sa'yo o sino yung magtatayo sa'yo dyan? Kakadiri ka. Ang gusto ko, alam mo kung ano? Ang umalis ka dito dahil panira ka. Ha? Ang dumi-dumi mo!
Sir, parang awa niyo na. Sir, nga sir.
Alam mo, huwag ka nang umasa na may magbibigay pa sa'yo ng limos dito, ha? Kaya ako kasi tawagan mo na yung kagawad na padrino mo.
O gusto mo silaban ko lahat ng gamit mo?
Huwag naman, sir. Parang awa niyo na, sir. Sige na.
Hindi.
Pagbigyan niyo na ako, sir.
Kadiri ka po ah.
Mairaos ko lang itong araw na to, sir. Tapos, pag nakakuha na ako ng konting pera, sir. Sir, parang awa niyo na. Alis din po ako kagad, sir. Parang awa niyo na, sir. Yung gamit ko po, sir. Sir, baka yung gamit ko. Parang awa na, sir.
Hoy. Pagbalik ko dito at maabutan pa kita, malilintikan ka sa akin, matandang dugyot ka, ha? Ang dami mo pang sinasabi, hindi ka na lang umalis agad. Buwisit na to.
Sir.
Ano ba meron, Dad? Ay, wag mo na sabihin. Kasi I already knew. Siguro ready na tayong pag-usapan yung mamanahin ko, no? Because I know that you know that I can handle all of our negosyo na, di ba? And ready naman na rin akong tanggapin lahat ng sasakyan na ibibigay mo sa akin.
Anak, may kailangan kang malaman.
Ano yun?
Anak, huwag ka mabibigla ha.
Ano ba yun? Putya naman. Mom, Dad, please, pwede bang huwag niyo na ako paikutin? Ano ba yun?
Hindi ako ang tunay mong ama.
Wait. I'm adopted? Totoo ba yun?
Hindi anak. Tunay kitang anak.
Wait, hindi ko maintindihan. Naguguluhan ako. Ano ba to?
Anak kita. Pero hindi sa Daddy Joe mo. Nabuntis ako ng dati kong nobyo. Kaya nung nakilala ko si Daddy Joe mo, sinabi niya sa akin na tanggap niya yung kalagayan ko at iingatan niya tayong mag-ina.
Totoo ba to, Dad?
Nakakalungkot mang sabihin sa'yo. Pero Ninyo, yung dalawang kapatid mo lang ang magmamana ang nasa Spain. Pero huwag kang mag-alala. Meron ako nakalaan para sa'yo.
Hindi. Hindi. Hindi pwedeng mangyari to.
Maiwan ko muna kayo.
Anak, patawarin mo ko. Hindi ko gustong ilihim ang lahat ng to sa'yo.
Paano na ako? Paano na yung kinabukasan ko, Ma?
Hindi kita pababayaan, anak. Mahal na mahal kita.
Ma, kung mahal mo ako, gusto ko malaman kung sino ang tunay kong tatay.
Mabuting tao ang tatay mo. Pinaghiwalay kami ng magulang ko. Nalumpo siya dahil sa aksidente. Ako dapat yung nasa sitwasyon na yun. Niligtas niya ako sa pagpapabangga sa sasakyan. Di ko siya pinaglaban, anak. Dahil takot ko sa magulang ko. Kaya napilitan akong maghanap ng iba at iwan siya.
Ma, kahit ganun yung nangyari, gusto ko pa rin siya makilala.
Alam kong darating yung araw na to na hahanapin mo siya sa akin. Sige anak, makikilala mo din siya.
Salamat, Ma.
Ito na yata yung bahay na tinutuluyan niya, sabi ng mga taga rito pag wala siya sa lansangan. Tara na. Richard? Richard?
Oh, babe.
Wait lang. Magkakilala kayo niyan, Ma? Eh, nasaan na yung tatay ko? Asan siya?
Siya ang totoong tatay mo, anak.
Siya na ba yung anak natin?
Oo, siya nga. Pasensya ka na kung ngayon ko lang siya napakilala sa'yo.
Tatay ko siya?
Anak, anak, pasensya ka na sa maraming pagkukulang ko sa iyo, ah.
Tay, ako nga yung dapat humingi ng pasensya sa'yo. Kasi, ano eh, hindi ako makapaniwala na nilapastanganan kita nung isang araw. Pero ikaw pala yung tatay ko. Sa totoo lang ako yung nahihiya eh. Kasi wala akong mukhang iharap sa'yo.
Huwag mo nang intindihin yun, anak. Pwede ka bang pumunta dito para mayakap ka ng tatay? Laki ng anak ko, ah. Pasensya ka na talaga, anak, ah. Alam mo, anak, kahit lumpo ako, nagsusumikap ako para kung sakaling makita tayo, makabawi ako sa mga pagkukulang ko sa'yo.
Tay, huwag na po kayo mag-alala, ha? Kasi ako po yung babawi sa inyo. Ha? Mahal na mahal ko po kayo, Tay. Kaya dadalas-dalasan ko po yung pagdalaw sa inyo dito, ha? Mahal na mahal ko po kayo, Tay. Pasensya na talaga.
Salamat, anak. Salamat.